Anak ni Maja Salvador at Rambo Nunez na si Maria ay nag-celebrate na ng kanyang ikaunang kaarawan at napakabongga nga ng kanyang party. Nakailang outfit nga si Baby Maria at ang gaganda nito. Ang bilis ng panahon, isang taon ang lumipas simula nang manganak si Maja sa Canada. Spotted sa bisita ang mga kaibigan na sina Kathryn Bernardo, Joshua Garcia, Kyle at Shari. Ang saya-saya nga at muling nagkita-kita, nagkaroon sila ng bonding ulit na magkakasama. Paborito nga raw ni Maria ang hot air balloon kaya raw itong napili nilang birthday theme. Mula sa backdrop, cake, at may actual hot air balloon nga sa labas ng venue.
Ano?
Babagsak yung balloon. Sakto, dapat nag-picture na. Nag-PPT pa ako.
Okay na.
Tapos na.
Okay. It's time.
It's time.
Wait, dapat
Inabot nga hanggang closing time ang ilang kaibigan ni Maja, lalo na si Kathryn. Mga ibang dumalo rin, sina Angelica Panganiban, Nadia Montenegro, at ang Asistio family. Si Papa P. Piolo Pascual at Darren Espanto ay nandito rin. Siyempre ang kaibigan na si Maine Mendoza, kasama ang asawang si Arjo. Nandito rin si MJ Lastimosa.
Here, one, two, smile. Great, thank you.
Come on up, Amber and Erica.
Napaka-detailed nga ng birthday ni Baby Maria, lalo na sa kanyang birthday cake puro hot air balloon. Ibinigay talaga ng parents ang gusto ng kanilang anak.